Muling natupad ang pahayag ng Panginoon Diyos mula sa sugo hanggang sa kasalukuyang pamamahala. Kaya naisagawa ang isang makasaysayan, matagumpay at mapayapang pagkakaisa, ang National Rally for Peace. Ano ang sabi ng Panginoon Diyos? "Ako'y gagawa. Sinong pipigil?" Hindi po ba't maraming pumipigil para hindi maituloy ang pagkilos na ito? Maraming naninira, maraming tumutuligsa, maraming fake news na ikinakalat nila para mapigilan ito. Pero hindi sila nagtagumpay. Ang nagtagumpay ay ang pagkikipagkaisa ng lahat ng mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya sa Diyos ang kapurihan, sapagkat ang matagumpay na pagkilos na ito'y gawa ng makapangyarihang kamay ng Panginoon Diyos. Isang magandang gabi po sa ating lahat.